For young people. Ano meron sa storybook na to?
Um, actually, our company had the uh, community-related activities, and I am part of that as a storybook illustrator, providing uh, providing learning materials for S P E D children. And I'm happy to be part of it because I am in line with volunteering activities, and I love volunteering. And I want to. Uh, and I want, uh, I want to help these children build their own, uh, build their own future someday. That will be all. Thank you.
Okay. Thank you sa ating candidate number eleven. See you later sa ating formal wear. This time, tawagin natin ang ating hari number twelve, Kenneth Estrada. Sino yung mga supporters mo dito sa unahan?
Uh, actually, I have my family. I have my friends who flew all the way actually from different provinces. And I would like to take this opportunity to apologize for everyone for what happened earlier in my national costume. We did not expect that the that the smoke will be, be that thick. So apology for any inconvenience that happened.
It's okay. Candidate number twelve. Ayan. Bukod sa suporta nila ngayong gabi, paano naging help ang family mo, ang friends mo sa paghahanda mo for this pageant?
Um, my family is very honest with everything that I do here. So I always consulted their opinion with my national costume, with the barong that I will be wearing. So they always give honest opinion that this is not good for you, this is not good for you. You may consider wearing yellow because yellow will be the success color for tonight.
So, kumbaga, hindi lamang sila yung mga naging biggest fans mo, but also your critics sa buong journey mo.
That is true. That is true.
Okay, Kenneth, according to our reliable source, last year you became part of A B S C B N I Can See Your Voice.
Yeah.
Tama?
Yeah.
Tell us more about this experience.
Um, it was actually during pandemic. I remember it was January thirteenth when they called us to lock in for I Can See Your Voice, um, to audition first. And then I never thought that I will be part of the competition because I thought that they are looking for a singer. But at the same time, they are looking for sintonados who really cannot sing. And that is something that is my gift, I think, a talent. <laughs> Because I won. I won I Can See Your Voice, and I had the chance to have a duet with Mister Jim Velasquez.
So, Siya yung celebrity guest for that episode.
Yes, actually that was the last, the last episode before the I Can See Your Voice ends.
Ano yung pinaka-favorite part mo nung I Can See Your Voice experience?
Um, well, after a year, again, we were able to be on the stage, to feel that there are makeup artists around us. Uh, um, and that is actually an experience that I missed because the last pageant I joined was in twenty twenty, twenty nineteen in Metro, Metro, it, it was in Central Mall, Cabuyao. So, um, joining again in a competition, being in a spotlight is the most exciting part of the I Can See Your Voice. I really miss that.
Thank you, and we are happy that you're back on stage in front of your supporters. Maraming salamat and good luck sa last part mamaya. Thank you!
Thank you so much.
Candidate number twelve. Ayun po, pakinggan natin ang ating candidate number thirteen, Marvin Diamante. Marami ka ng supporters doon. Batiin mo naman sila.
Maraming salamat sa punta, uh, pagpunta niyo dito. Ah, sobrang nagpapasalamat sa inyo para appreciate ko kayo.
Okay, Marvin, based on your profile, you've been joining different male pageants in the past. Ano-ano yung mga naging notable pageants na sinalihan mo before?
Ah, unang-una yung first ah, pageant ko, which is the Lakan ng Cabuyao. Sobrang nahugot talaga ako doon kasi seventeen years old pa lang ako. Tapos talagang na-boost yung ah, confidence ko sa sarili ko.
You were seventeen then. And now?
Ah, twenty-four.
twenty-four. So seven years yung uh, gap ng first pageant mo at ng Hari ng Pilipinas Laguna. Ano yung difference nung first pageant mo tapos ngayon based on your preparations?
Yung first pageant ko, ah, yun yung ah, Marvin na hinuhubog ko pa lamang. Ah, yun yung Marvin na nag-explore pa lang. And yung Marvin na nasa harap nyo ngayon, ito na yung buong ako, ah, ito na yung naging lakas ko nung mga unang pageant ko. So, ngayon, pinapakita ko yung best ko at papakita ko sa inyo kung ano yung ah, pwede kong ibigay lahat para sa inyo.
Thank you. And they are very proud of you. Thank you so much.
Thank you so much.
See you later. Ayun po. Kausapin natin ang ating hari number fourteen, Carlo. Hi, Carlo.
Hello po.
Anong uh, feeling mo na coronation na? Ito na yung finale.
Yeah, um, actually, nervous po talaga ako. And at the same time, sobrang excited.
Ano yung naging pinaka-struggle, pinaka-challenging na part sa Hari ng Pilipinas Laguna experience mo?
Para po sa akin yung paghubog ng katawan ko. Kasi sa totoo lang, yung pagkakaroon ng magandang katawan, hindi lang yan yung isang araw, isang linggo, isang buwan, isang taon. More than five years dapat para mag- magkaroon ka ng magandang katawan. And para sa akin, yun yung pinakamalaking struggle ko kasi meron kaming um, less than two months preparation sa Hari ng Pilipinas. Kaya dapat apulan, good diet, uh, tsaka exercise talaga.
Mm. And based on your uh, profile, Carlo, you are in a relationship. Tama ba?
Yes po.
Kas- kasama ba natin siya sa gabing ito?
Opo, um, sana magtaas po ng kamay.
Sabihin mo nga igalaw yung baso. <laughs> Hi! Ay! Siya yung may hawak ng placard. Si Mami kanina, nakausap ko si Mami mo kanina eh. Anong masasabi mo sa girlfriend mo na todo suporta sa'yo sa gabing ito?
Um, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa girlfriend ko kasi um, kahit na ang dami kong na-encounter dito, yung parang physical touch, pagdating sa pageantry, yung mga physical touch, hahawakan ka ng mga ano, bibihisan ka, sumusuporta pa rin siya kasi alam niya na pangarap ko to. Pero sinasabi niya rin ako na sana kapag under the belt na, eh, magsabi or sabihin na pag na-offend, sabihin lang sa mga nagbibihis.
O, yun, share mo naman sa amin, ano yung mga nagiging common reaction ni G F kapag halimbawa nakikita ka na na uh, in your swimwear or maraming kinikilig sa'yo ng mga supporters mo? Ano yung nagiging reaction niya?
Um, sinasabi niya po, okay lang tilian ka, akin naman yan.
Ah! Binibigyan mo naman siya sigurado ng assurance. Di ba?
Ano po, um, assurance is a very important thing. So, bago pa, bago pa lang ako sumali sa Hari ng Pilipinas, sinasabihan ko na yung buong family ko, and at the same time, mga friends, and at the same time, yung loved ones ko.
And you are very fortunate to have a partner na kagaya ng girlfriend mo, na very supportive and understanding.
Very fortunate. Parang nanay ko na din po talaga siya.
Yeah, thank you so much. And congratulations on your performance tonight. This time, tawagin natin ang ating candidate number fifteen. Hi! Batiin mo naman yung audience natin dito.
Ah, magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, salamat po sa pagpunta dito sa Hari ng Pilipinas po sa panonood po dito.
Okay, uh, Renzo, you have tattoos, hindi ba? On different parts of your body. Kwento mo naman kami ng konti about the significance or symbolism ng mga tattoos na yan. At bakit tingin mo dapat siya na naka-imprint sa'yo?
Ah, first po, ah, ito pong tattoo ko po dito sa side ko ay
Ilan yung tattoos mo before you begin?
tatlo po.
Tatlo, okay? The first one.
Ito po yung una po, ah, Bible verse po siya.
And then yung second one po is, ito po yung nagsisimbolize po na dog lover po ako and uh, mapagmahal po sa manok and sa ano po, kalapati.
Sa manok at kalapati. Bakit manok at kalapati?
Kasi po, ah, in reality po, uh, mahilig po din talaga ako magsugal po.
<laughs> Sort of entertainment mo ang sabong.
Yes po.
<laughs> Tama ba?
Yes po.
Okay, tapos nilagay mo siyang tattoo sa'yo. And yung last tattoo mo?
Ah, ito po, uh, pinagpraktisan po ako ng brother ko po.
<laughs> Pinagpraktisan kang tatuan.
Model po. Yes po.
Ba't ka pumayag?
Kasi po, ma, ano po eh, gusto ko po i-try yung, uh, ano po, ma-explorer po akong tao kasi po, gusto ko maranasan yung uh, part na kung saan masakit, gano'n. Kaya dito po nilagay sa hita ko.
What is that design?
Ah, tribal po siya, sir, na sim- symmetrist.
So yung kapatid mo, tattoo artist? Siya ang tattoo artist mo sa lahat ng tattoos mo?
Yes po, sir. Yes po, yung brother ko po.
Wow! Palakpakan naman natin ang brother. And you're such a good brother for that. Kasi paano pag pinag-practice mo tapos nagkamali? Anong gagawin mo?
Ah, sir, madali naman po yung edit yun, pa papatungan po, sir. Edit po, gano'n.
So panibagong sakit na lang, no?
Kaya naman po masaktan, sir.
<laughs> Sanay ka na masaktan?
Yes, sir.
Ano halimbawa yung magiging fourth tattoo mo?
Ah, gusto ko po, ah, lalagay ko po yung face po ng mother and father ko po. And then sa likod po ay yung mga alaga ko pong aso po.
Mm-hmm. Dami ng tattoo. Nagkataon. Okay, maraming salamat ha. And see you later sa formal wear.
Sige po, thank you po.
Candidate number fifteen. Ngayon po, kausapin natin candidate number sixteen, Andrew Belen. Hi, Andrew. Ayan. Among all the candidates, Andrew, ikaw yung wala masyadong pictures and posts na uh, pinopost o ina-upload sa social media. Ito ba ay sinasadya mo? Bakit? Ano yung naging reason mo bakit hindi ka masyadong ma-share on social media?
Ah, ano po, sinasadya ko po yun. Kasi nung parang last year po, may gumagamit po ng mga picture ko sa dating sites. Parang nagawa po ng dummy accounts. Then, ayun po, may nagsabi po sa akin na ba't daw ako merong ah oh, account po doon sa isang dating sites. And sa gay sites po po ginagamit. Eh, ako po, ah, ang ginawa ko po, eh, tinago ko na lang yung mga pictures ko and for private purposes na lang.
So, so you have become more conscious and more careful sa pagpo-post or pag-share ng personal life mo in photos on social media. Ano yung ipapayo mo sa dito sa mga kaibigan natin dito sa uh, Villa Evanzuela na medyo ma-share talaga on social media?
Ah, sa social media kasi, Masarap din magtiwala kasi pwede kang sumikat eh. Pero mahirap din magtiwala. Katulad nga ng nangyari sa akin, ginagamit yung pictures ko pero hindi ko naman alam, walang permissions. So, mag-ingat din tayo.
Know your boundaries. Diba? At piliin mo lang siguro yung i-accept mo at i-allow mo na makakita ng personal life mo on social media. Nice advice. Palakpakan natin ang ating candidate number sixteen. Let us have candidate number seventeen, John Carlo Aquino. Hello! Kamusta?
Okay lang po.
Anong mga preparations mo for tonight?
Ah, ako po ay sa totoo lang kinakabahan. Pero sa totoo po, hindi po masyadong prepared dito po sa Hari ng Laguna po.
Relax ka lang and enjoy every moment of our coronation night. Uh, you were proclaimed as Mister City High Golden Jubilee. Tama ba? Way back in high school.
Opo, opo.
Ano sa tingin mo ang winning trait mo or winning performance mo for that pageant?
Siguro po yung pinanalo ko po dun sa Mister C P I po ay yung ano po, yung di po ako nawala ng pag-asa kahit sabi, kahit kung malalakas yung kalaban ko. Ayun po sa tingin ko, sabay yung nagtiwala po ako sa sarili ko, sa kakayahan ko po. Ayun lang po at maraming salamat po.
Thank you, candidate number seventeen. And good luck sa ating formal wear. Last two, let us have candidate number eighteen, Jason Luiba.
Evening po.
Hi, brother. Good evening. Ang advocacy mo para sa Hari ng Pilipinas Laguna is to stop racism and to promote equality. Tama ba? Bakit ito ang personal mong piniling advokasya? Among all different advocacies and causes, bakit stop racism?
Kasi po, unang-una sa lahat, isa po ako sa biktima ng racism. Kasi kalimitan sa ating mga Pilipino, sa totoo lang, mas tinitingnan yung magandang balat na maputi. Di ba maraming Pilipino na morena at morena? Dapat mas yun ang dapat tinatangkilik natin. Yun lang po.
Ano yung mga nagiging reaction mo ngayon na you're more mature, di ba? Mas equipped ka na with knowledge, you have know yourself better. Paano ka na nag-deal with siguro yung um, bullying or sa racism nga na issues? Paano ka na nag-deal with them?
Actually, ano po, ah, when I was varsity, nag- nag-join po ako sa basketball, kaya po ako naging varsity. Ah, naboost po yung self-confidence ko gawa ng mga ka-teammate ko. Dahil po doon, nagkaroon po ako ng lakas sa loob, makip- makipaghalubilo, lalo na ngayon, nandito po ako sa pageant dahil po doon. Kaya po ako nakatayo sa inyong harapan. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat din sa iyo and we support your advocacy, candidate number eighteen. Thank you for joining. This time, lastly, ang ating candidate number nineteen, Jaren Kyle Sanchez. Hello? Batiin mo naman yung mga supporters mo dito.
Magandang gabi po sa inyong lahat at salamat po sa pagsuporta sa amin lahat.
Obviously, Jaren, you are the tallest among the candidates. Not, if, if not the tallest, one of the tallest candidates sa pageant na to. Sa iyong palagay, advantage ba talaga ang pagiging matangkad or blessed sa height sa isang candidate in, in winning a pageant like this?
Ah, para sa akin po, advantage po. Pero hindi po sobrang advantage na to the point na da- unang kita pa lang po sa akin, ako na po yung mananalo. Pero ang advantage ko lang po, syempre po, yung tindig. Ano po bang hinahanap sa Hari ng Pilipinas? Matikas, maganda ang tindig. At unang-una sa lahat, dapat may self-confidence ka, hindi lang puro height.
Height could be an advantage, but it is never an assurance to win the pageant. Last words po. Ano sa tingin mo, aside from your height, ang advantage mo among the candidates tonight?
Para sa akin po, ang advantage ko po sa mga candidates ay ang pagiging uhaw at hamit at gustong-gusto ko po talaga mairepresenta ang Laguna sa buong Pilipinas at hindi lang po sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Yun lang po ang tingin sa akin.
Maraming salamat ang candidate number nineteen. We'll see more of you later as we go along sa ating coronation night. Palakpakan po natin lahat ng ating nineteen candidates sa ating swimwear.